Hello mga amigo, mga amiga. Eto, namamasyalan naman ng inyong lingkod. Ayan na nga, punta kami dito sa, ano yan, ano ba tawag dyan? Aquarium. <laughs> Ayan na nga, nagpa-parking na nga kami ng aking darling kasi gusto-gusto ko na makarating ng dagat. O ayan na nga, mga kwento tungkol sa dagat. Ito yung anak ko, pinaglalakad ko na nga eh. Hirap oh, tingnan mo. Hindi siya makapag-intay sa akin, hindi niya ako maintay at nagmamadali na rin siya. O di ba guys? Kakaiba dito. Ayan na nga, ikukwento ko nga sa inyo, yung pagpunta namin dyan. Alam mo naman, happy family, kinakailangan, birthday kasi na aking darling. Ay mapag-anuhan namin yung kanyang kaarawan. Ayan guys. Ayan nga oh guys, so ako oh, parang bata. <laughs> Pakalay-kalembang lang dito. Maraming kwento tungkol sa buhay. Alam niyo naman, ang buhay natin. Kung di tayo gagawa ng paraan para maging masaya, ay walang mangyayari. Ayan, kasi tumatanda na nga kami. Eto na nga guys, ang aming buhay. Pag ganyan-ganyan, kasi malalaki na mga anak namin. Kasi kailangan naman namin ang mag-enjoy na kahit papaano bago maghiwa-hiwalay na ang aming mga bata, mga anak namin. Siyempre, hindi mo masasabi dito sa Japan, iba na. Pagka naglalakihan ng mga anak, hindi mo sila makakasama. Kaya hanggat kaya, kaya pa, isama na natin sila sa ating pamamasyal. O di ba, para happy family pa rin kahit mga dalaga at binata na yung mga anak namin. O eto nga, nagtitingin-tingin na nga kami na aming kakainin. Ako, ewan ko ba, hindi namin maintindihan kung ano pa yung aming kakainin dito. Kasi naghahanap pa kami ng kung anong masarap na makain dito. Dito sa may dagat. Ayan nga, o, dito kami sa tabing dagat. Ayan, fresh air, kinakailangan. Makahagap muna kami ng fresh air dito, <laughs> di ba? Ay, nako. Ayun na nga guys, nakapili na ako ramen. Ito naman sa asawa at sa anak ko, yung sashimi ba yan na ano? Ito, sama-sama na tayo, kakain na tayo dito. O, di ba? Happy-happy lang together. Ayan na nga guys, <coughs> inubo pa ako di sa aking mga ginagawa. <laughs> Yan na kumakain na kami, masaya na. Ganyan lang naman ang buhay natin dito sa Japan. Kinakailangan magawa na natin hanggat maaga ang ating dapat gawin. Maging masaya na lang tayo sa ating buhay. Yan, konting ano, konting pahangin-hangin dyan sa ilalim ng dagat, ay sa baba ng dagat, <laughs> sa ilalim doon ng dagat, ayan, no. Huwag naman sana magka-tsunami <laughs> dito. Ay ngayon, usong-uso pa naman din ang lumilindol at ano, di ba? Ang dalas tsaka bagyo, madalas ngayon. Buti na lang, magpunta kami dito ay mainit at maganda ang panahon, no, di ba? Kasi nga birthday nga ng papa ko, i-celebrate pa rin namin ang part two. Yan. O, di ba? Walang katapusang part, walang katapusang birthday, may part two pa.
Ay, nako, Diyos ko. Ayan na nga ang mga napili na namin. O, kakaiba. Mm. Kaya nga tayo, habang nabubuhay, guys, gawin na natin ang dapat natin gawin. At tayo ay magsaya at mamasyal na mamasyal. Pero mag-work naman din naman tayo, di ba? Isaalang-alang muna natin ang ating, ano, ating kalusugan at ating utak. Kinakailangan ay maging masigla tayo, o di ba? Gaya niya aking husband, o ilang araw na rin niya hindi napasok. Binibigyan niya ng pagkakataon ng aming anak na maisama namin sa pamamasyal. Baka dumating na panahon, kami na lang dalawa, ugod-ugod na kami at kami magtuturuan na lang kung papaano, kung sino ang, mag- <laughs> ang magdadrive para sa aming dalawa, o di ba? Eh, ng aking bebe, lahat na lang ng gusto niya, ibinibigay na lang namin sa kanya. O, yan, di ba guys? O. Ito na nga, nagtingin-tingin na nga kami ng mga ipangregalo at saka yung mga souvenir dito. Marami dito, oh, mga accessories, oh, di ba? O, yan, maganda mga accessories dito, mga pang give giveaway namin sa mga kasamahan niya, kasamahan ko, sa kasamahan din ng asawa ko, sa mga ka-work office namin lahat. O, sige. Ayan na nga, oh guys, so tingin tayo, oh, di ba? Ang gaganda. Kayo, oh, sana magsawa kayo sa katitingin na ang gaganda ng mga souvenir dito sa ano, SeaWorld. Ayan, oh, di ba? Oh. Ang ganda, oh, Diyos ko. Kung, kung pwede nga lang bang bilhin ko na lahat yan, binili ko na yan dito sa Japan. Pero ako, <clears throat> hindi mo mapapabili asawa ko pagbabayarin ko ng aking pipiliin. <laughs> Mawise din naman tayo eh, o di ba? Dinala niya ako dyan eh, o di ayan. O, edi siya ay, ano, magbayad ng aking mga mapipili, o di ba, <laughs> guys? Ay, nako. Ayan na nga, ito, ito yung mga sa dagat. Tingin-tingin muna tayo dito ng ano, ng ano, ng mga isda sa loob ng aquarium. <clears throat> Marami ring ano, marami rin kami na ano sa isang vlog ko, andun ng ibang aquarium na ipinost ko. Hindi lang yan, marami pa yan. Kakaiba. Dito, enjoy-enjoy lang ako sa museum, nagche-check ng mga kung ano-ano. Yan, nakakaluwag ba naman ang damdam, makakita ka ng kakaiba naman sa iyong ibang paningin. Hindi puro kanta, hindi na lang yung puro kung ano ng mga pinaggagawa namin. O, ayan, o guys, o diba? Maganda ang mga nakikita niyong isda. Pwede kong iprito, iihaw ko yan. Eh. Manghuhuli ako dyan at ako'y mamimingwit para mailuto. Para ang sarap nilang iluto. Parang sa ipaksiw. <laughs> Ipapaksiw ko yan. Yung anak ko, oh, amazing na amazing, amazing, amazing sa mga nakikita niya. Oh, may mga maliliit kasi. Ay, nako. Eto na nga, oh, pasok na naman kami sa kabila at tingin uli ng mga, ano, yung mga gorilla, eh, gorilla, yung mga malalaking, <laughs> ano, <laughs> Ayan, o di ba? Nakakamiss naman tingnan ang mga isda, o di ba? May naglilinis pa doon, o merong naka, nakaano doon na tao sa loob. Ayan, o, laki, o, nakangiti pa rin sa amin yung malaking isda. Ay, nako, Diyos ko, kakaiba nga naman talaga ang isda dito sa aquarium na to. Ayan, masaya-masaya kami mag-asawa, o kahit kami matanda na, dumadagdag ang aming edad, nasasiyahan pa rin kami kahit paulit-ulit namin siyang pinupuntahan. Kasi nga naman talaga nakaka-amaze tingnan ng mga isda, o di ba? Yung kinakain mong isda, andito lang pala, o mahuhuli mo na. <laughs> Ay, nako guys, <clears throat> ito nga talaga namang ano, masayang masaya ako sa araw na ito. Kasi nakasama ko ang darling ko, tsaka yung anak ko, yung isa kong anak na lalaki, hindi na namin nakasama. Kasi nagsawa na rin siya dyan, saka pupunta ng ano, SeaWorld. O sige guys, ayan o, tingnan mo. Manood din kayo o, para makita nyo. Okay. Ito na nga guys, dinala ako ng asawa ko dito sa ano, kung mamili daw ako ng tawag dyan ng shell. At doon sa shell na mapipili ko, ay makakakuha daw ako ng perlas. Ayan na nga, nakapili na ako, namimili ako ng, ano, ng, ng shell. Yan, kung suswertein ka, swerte. Kung hindi, di malas. So, <laughs> di ba? Ayan na nga, binuksan na. Dito ko na-discover ang aking galing sa pagpili ng ginto. Ayan, <laughs> gintong pearl. <laughs> Totoong pearl. Wow, oh, di ko pa mabuksan-buksan, oh. Ayan, guys, ang surprise. Meron ba? Wala. Ay, napasigaw ako dyan, guys. Nakita ko, merong pearl, oh, di ba? Ang galing-galing ko. Oh, nakakuha ako ng pearl. Talagang amazing. Ang tuwan-tuwa ako dyan sa mga naano ko dyan iyan. Oh. <laughs> Di ba? Kakaiba. Ang sarap naman sa pakiramdam na ikaw inakapili ka ng may pearl dun sa shell. <laughs> Yan, pinagawa ko siyang kwintas. Guys, sabi ko yun ang gawin. Tinuturo niya sa akin. Ito ang totoong ano, mga anang pearl. Ayan, yan, yan. Sabi noong nag-i-interview sa akin, ang nakuha kong pearl ay napakaganda. O, di ba? Kakaiba. Ayan na nga guys, meron na nga tayong napili na ano, kwintas ang napili ko, yung ganong style ang ipapagawa ko sa aking pearl. O, di ba? Kakaiba. Sese ako, lucky, lucky day ko ngayon, o. Ayan o, mga, ano, may mili ka daw kung ano daw yung mga magustuhan mo, kung singsing, kwintas, hikaw, o ano. Pero ako kwintas ang pinili ko para sa anak ko yan. Bibigay ko sa aking anak or katerno ng aking singsing. Kasi may singsing na rin akong pearl, o di tinerdo ko siya para siyang ipamamana ko sa aking anak, o di ba? Kakaiba. Nag-anuhan pa nga kami dyan ng anak ko kung anong mga magandang iya, ano, gusto ng anak ko ay talagang panabit na lang. Sabi ko, kwintas, hikaw, o ano, basta sige na nga, kwintas na nga lang, sabi ko, o yan, o.
Napili ko siya. Ayan na nga ang aking tinuturo ng anak ko. Sige na nga, mami, yun na lang daw. Ayan, habang naghintay kami ng oras kasi may isang oras ang pagkapagawa, nanood muna kami ng nagshow-show na isda. <laughs> Ayan, sa mataas. <laughs> Ay, naku, sari-sari ang mga pinaggagawa ko rito habang naghihintay, naiinip na akong makuha yung aking pearl. Ayan na nga guys, natapos si aming isang oras, ayan, binalkan na namin. Ayan na nga ang aking kwintas na pearl, o, diba? Ganda-ganda. Nako guys, talaga ako'y happy-happy ngayong araw na ito. O, ayan, bit-bit ko na siya. At yung anak ko rin, masayang-masaya na. Dahil meron na akong souvenir dito sa SeaWorld. O, diba guys? Ayan na nga, ito, binili kami ng asawa ko ng ice cream bago kami umuwi. Mag, ano daw muna kami, mag-dessert-dessert. Kasi napagod na ang lola, lola, tsaka yung anak ko. <laughs> Ay, naku, ito, kain muna muna kami bago umalis. Kasi malayo-layo rin namin babiyahin pa uwi. Tatlong oras din ang biyahe pa uwi. Matagal-tagal din. Kaya ayan, kumain muna kami ng ice cream. Ayan, masayang-masaya na ang birthday ng aking asawa, celebration namin sa kanya. O, di ba guys? O, bye-bye na mga amigo-amiga. Panoorin niyo na lang aking vlog. O, ayan. Ito na nga, pauwi na kami. Ito ang highway ng aming pinuntahan. May pauwi. Ayan, dito na kami dumaan sa pinakamagandang daan para makita nyo ang paligid. Talagang bundok na bundok tong aming napunta. <laughs> Kasi nga naman, malapit sa dagat. O, eto na nga guys. O, di ba? Ayan, mamasyal na lang kayo, manood kayo sa magandang tanawin at ipapasyal ko kayo dito sa lugar sa Japan. O, ayan, o, di ba ang ganda ng ano? Ayan, pauwi na kami, o, ha, mahapon na, pero napakaganda ng langit at saka daan. O, sige, amigo, amiga, see you sa next vlog ko. Thank you so much sa panonood nyo ng aking vlog. See ya! Babush, we love you. Bye-bye! Yan, manood na lang kayo. Ang ganda. Bye!